Trigger warning! Agad-agad para sa mga manunood natin ngayong gabi. Ewan ko ha, pero hindi ko pa nababasa yung kabuuan ng kwentong ito. Nakita ko pa lang itong papakita ko sa inyo, pero kinilabutan agad ako. So, eto na yung final warning ko sa inyo bago kayo umalis sa ating video ngayong gabi. Meron po akong nakitang isang post. Grabe, sabi dito ha, na matapos daw mag-suffer ng worst radiation burns in history, itong lalaking si Hisachi Ouchi, yung balat niya raw nag-umpisa na malusaw ayon sa kanila. Natatanggal na doon sa kalamnan niya. At nakita ko yung mga pictures nito. Grabe talaga. At dumating pa yung punto na umiiyak na raw ang lalaking ito ng dugo. What the fuck? Obvious po na kung ganyan yung mae-experience mo, napakatinding pain po yan. Kaya sinasabi, worst pain in history talaga to. Hindi lahat kakayanin po yan. At yan din yung nangyari sa kanya. Dumating daw yung punto na umiiyak na siya. Nagmamakaawa siya sa mga doktor. Tapusin niyo na po ang ko. And just imagine that this went on and on and on hanggang sa nanatili siyang buhay for eighty-three days. Ang habang pain, ang habang struggle. Ang dami kong katanungan. Kagaya na lang po ng bakit siya nagkaroon ng radiation burns, which is another story in itself. Bakit ganun yung sinuffer niya? Ano kaya yung na-experience niya for eighty-three days? Nabuhay ba siya? Yan yung mga katanungan na pipilitin nating sagutin ngayong gabi. Magdi-disclaimer lang po ako no, na bago tayo mag-umpisa na hindi ko po maipapakita yung mga larawan ni Hisachi Ouchi dahil grabe talaga sila. So ang tanong ko, thirties, ready na ba kayo? Ang kwento natin ngayong gabi ay eighty-three Days of Suffering, the Hisachi Ouchi Story.
前川医師のもとに届いた大内さんの奥さんからの手紙です。
とても悲観的な考えなのかもしれませんが、原子力というものにどうしても関わらなければならない環境にある以上、また同じような事故は起きるのではないでしょうか。所詮人間のすることだからという不信感は消えません。それならば、原子力に携わる人たちが自分たち自身を守ることができないのならば、むしろ主人たちが命を削りながら教えていった医療の分野でこそ、同じような不幸な犠牲者を今度こそ救ってあげられるよう祈ってやみません。
Hisachi Ouchi. Yan yung pangalan ng biktima sa kwentong ito. At sabi nila na bago ang lahat ng disgrasya na ikukwento ko po sa inyo, si Hisachi, napakagwapong lalaki daw. At sinasabi pa nila na maganda yung build niya, maganda yung pangangatawan nitong Hapon na ito. Ito ay dahil isa siyang high school rugby player. And by the time na mangyari yung magbabago dito sa kanyang buhay, meron siyang asawa at meron din siyang isang anak na lalaki. So, isa pong nuclear plant technician si Hisachi Ouchi. Specifically, technician siya sa tinatawag na Tokaimura Nuclear Facility sa Japan. Itong facility na ito operated ng J C O o Japan Nuclear Fuel Conversion Company. At si Hisashi involved sa uranium fuel processing operations. September thirty, nineteen ninety-nine, umaga, pumasok sa trabaho ang nooy thirty-five years old na si Hisashi. Siya at dalawa pa niyang mga katrabaho ang nagpo-purify daw ng mga uranium oxide para daw gumawa ng mga fuel rods para sa isang research reactor. So yung mga words pa lang po na yan, no? Kahit hindi natin naiintindihan ang buong buo, yung mga specific scientifically, napakadelikado na talagang pakinggan. So ganito raw yung nangyari noong umagang yon. Sabi nila, si Hisachi nakatayo daw sa isang tangke. Katabi siya ng isang tangke. Meron daw siyang hawak na funnel o sa Tagalog, embudo yung gamit nating salita dyan. I'm guessing na industry grade itong embudo na binabanggit natin ngayon. So habang inaayos niya itong embudo, which is obviously may isasalin sila doon, itong katrabaho niya may hawak naman ng highly enriched na uranium mixture galing daw sa isang bakal na balde. Steel bucket. Ngayon, meron po mga may reports na parang tinatapos na nila at parang binibilisan na nila yung huling parte ng proseso para makamit sila ng mga shipping requirements. Siguro may specific na bilang silang tinatarget, quota, parang ganyan. At para mapabilis daw yung prosesong to, Doon na nga sila sa stainless steel buckets naghahalo, which is, I think hindi talaga dapat na nandoon. Ngayon, habang dahan-dahan at maingat nila itong ginagawa, sinasalin, meron daw bigla-bigla na nagkaroon ng flash na asul, puti, na ilaw. Out of nowhere. Sabi nila, senyales daw ito na merong isang nuclear chain reaction somewhere. Hindi ko po alam yung specifics niyan ha. Hindi po ako scientist. Pero sa isip ko po, parang nakakatakot if makikita mo yan in real life. Rare yung blue na ilaw, di ba? Ngayon, alam nyo ba ha? May mga nagsasabi na itong si Hisachi, hindi raw trained. So red flag yun dun sa kumpanya para sa ganitong klase ng pangyayari. At hindi nila alam na ito na pala yung magiging hudyat ng tinatawag na worst nuclear accident sa Japan. So yung mga trabahador, nakita na rin nila yung blue light, kumakalat na, nagpapanik na yung lahat. Agad-agad, karipa sila ng takbo. Radiation burns. Yan na pala yung sinuffer ni Hisachi Ouchi. Ngayon, nakuha naman siya ng mga doktor, no? Inayos naman po sila, pero hindi lang siya yung uh, nadali, kumbaga.
初めて受け入れる被爆患者は、看護婦たちの想像とは全く違っていました。
もう先生が下から上に連れてきて、あのアイシーユーの中であったんですけども、もうそのまま個室にいつものようにストレッチャーで普通の入院患者さんみたいに入ってきて、一日で一気に日焼けをしちゃったぐらいの赤さを帯びてて、手で手がすごい腫れてて、でそっちが痛いっていうふうに言ってて。
Sabi ni Doctor Kazuhiko Maekawa ng Tokyo University Hospital na yung chances of recovery ni Hisachi Ouchi very slim. Napakaliit na porsyento. Ganun din daw yung mga kasama niya, yung may dala ng steel bucket at yung isa pa niyang katrabaho. Nakatanggap rin sila ng high dose of radiation. However, mas sinuwerte sila ng kaunti kasi unlike Hisachi, nakatabi lang nung tangke na binabanggit ko, etong katrabaho niya, no, na tagasalin, medyo malayo, one point five feet. At sabi ng mga doktor, just enough lang daw ito para magkaroon siya ng chance na mag-survive. Yung isang katrabaho niya naman na kasama niya, four feet away. At uh, ina-expect nila na mabubuhay pa ito.
大量の放射線を浴びた大内さんは、最新の治療を受けるため、東大病院に移されました。被爆医療の専門家グループで中心的な役割を果たしていた前川医師が医療チームのリーダーになりました。
大内さんが浴びられたと、浴びられたと推定される線量っていうのはですね、これはもう致死的であるということは誰の目でも明らかだったと思います。まあ、しかしあのとはいえその時点で目の前にいらっしゃる大内さんは非常にお元気ですし、であのどこから見てもあのそんなに高線量の被曝をあべあの高線量の被曝をされたっていう印象ないぐらいのお元気な方ですから、えーまあ、できるだけのことをやろうと。
Bukod sa kanila, sisilipin natin yung mga mas malawakan pang pinsala, no? Dahil bukod sa specific na kwento nitong si Hisachi Ouchi, isang napakalaking disaster din yung tinatawag na nineteen ninety-nine Tokaimura accident. Eto na yung blue na ilaw. Yan yung opisyal na pangalan. Ano ba talaga yung nangyari? Ano ba talaga yung blue light? Saan ito nanggaling? Sina Hisachi ba yung nakagawa ng kapalpakan? Sabi ng mga eksperto na itong insidenteng ito naging dahilan para ma-expose ang paligid ng Tokaimura nuclear ng hazardous radiation. May mga nakatira din pala doon sa paligid eh. Dahil yung uranium mixture daw nag-reach ng, ito yung magic word na nakikita ko pong paulit-ulit, criticality. Yun yung nag-cause ng blue light. And upon researching this po, no, may natutunan ako na tinatawag na Cherenkov radiation. Sabi po dito na ang Cherenkov radiation ay yung blue glow na na-e-emit kapag ang mga charged particles ay gumagalaw ng mas mabilis pa sa speed of light. Tunog pa lang nung mas mabilis sa speed of light, di ba disaster na siya? In a transparent dielectric medium. Hindi na po natin kakalkalin yung specifics niya, no? Hindi naman po tayo scientist, pero I think yan na yung blue light. Yan na yung makakapag-explain ng blue light na nakita nila Hisachi Ouchi. Mystery solved na yung part na yan. Balik tayo ngayon dun sa insidente, ha? May dalawang bagay silang sinisisi dito sa aksidenteng ito. Accident siya eh, partly. Una, yung lack of regulatory oversight. Sabi nila na wala daw criticality accident alarm. Dahil sabi ng licensing board na hindi daw kailangan kasi hindi naman daw mangyayari yung mga criticality accident sa kanila. Human error. Nagkamali sila sa parting yan. Itong site din daw ay hindi included sa National Plan for the Prevention of Nuclear Disasters. At dahil dito, tandaan po natin ha, wala pong internet dito. Nagtagal, nagka-delay yung pagsasabi sa publiko na merong aksidente. Wala din daw yung mga routine inspections para i-determine kung tama ba yung ginagawa nila doon sa loob. So in a way, hindi lang to aksidente, no? Kalahati nito, Kapabayaan. Aksidente pa bang matatawag if pinabayaan, di ba? Pangalawa, sinisisi din nila yung use of unapproved procedure. Another red flag na naman. Ang aksidente daw ay nangyari habang nagmamanufacture ng fuel. Ito yung term nila ginamit nila ha, at a different enrichment which was made infrequently. Dahil daw sa mga factors katulad ng bawas ng kita, pagtatanggal ng mga trabahador, or mga layoffs na tinatawag, at inexperience ng ilang mga trabahador, kagaya na lang ni Hisachi, di ba? Kulang siya sa training. So na-pressure din daw yung kumpanya na gawin itong fuel na ito kahit hindi ito aprobado. Another red flag, alam daw nila na hindi maaaprubahan kaya hindi na nila pinaaprubahan. Grabe. So bukod po doon sa unang tatlong trabahador, sinabi na may fifty-six pang mga empleyado doon sa J C O plant. Na-expose silang lahat doon sa gamma, neutron, at iba pang mga irradiation. Bukod pa din dito sa mga workers sa site, meron pa daw mga construction workers na kalapit na site na exposed din po silang lahat. Evacuation. Mid-afternoon na nag-umpisang mag-evacuate ang mga trabahador at mga residente sa kalapit na lugar. This is five hours matapos yung criticality na tinatawag. one hundred sixty-one katao na raw sa thirty-nine households na pasok doon sa thirty-five meter radius. thirty-five meter na bilog, no? Doon sa kalapit nung mismo pinangyarihan ng insidente. twelve hours naman matapos ang insidente, three hundred thousand na ang kalapit pang mga residente ang sinabihan na wala pong lalabas ng bahay, dyan na lang po muna kayo. Pinatigil din lahat agricultural production, supply ng mga tubig kasi baka makain, mainom ng mga tao. Ah, ang daming nadali. Kinabukasan agad, na-lift naman daw yung restriction. Nag-institute ang pasilidad ng mga protection methods para maprotektahan ang lahat sa mga residual, no, o tira-tira pa ng mga gamma radiation. So alam na natin yung nangyari sa labas, no? Babalik tayo dito sa primera biktima ng ating kwento. The most painful experience ever. Tatakbuhan na, in-evacuate na, si Hisachi dinala sa ospital. Nagkakagulo na po yung lahat sa palibot ng nuclear plant. Pero marami yung mga doktor na nakafocus lamang sa kanya. Tandaan natin, no, na sa buong kaguluhang ito, si Hisachi Ouchi, yung pinakamalapit doon sa nuclear reaction, doon sa blue na ilaw. May mga nag-argue din, no, na siya yung pinaka na-exposed daw. Sa buong history ng exposure sa mga nuclear accidents, siya yung number one.
At mula sa puntong ito, mararanasan niya ang probably the worst kind of pain anyone can suffer. Grabe. So ito yung tanong, gaano kalala yung natanggap na radiation nitong si Hisachi? May paraan ba para ma-measure ito? So merong tinatawag na sieverts. Ngayon ko lang natutunan po ito, no? Sa madaling salita, yung sieverts po, yung unit of radiation absorption in the international system of units. So kung yung bigat, may kilo, eto may sieverts. Si Hisachi Ouchi, naka-absorb ng seventeen sieverts. Meron ako nakita ha, na ang one sievert daw, merong five point five probability na mag-develop ng fatal cancer. Imagine times seventeen. At yung mga x-ray, zero point zero one sieverts lang. So imagine, no, parang inulit ng ilang hundred thousand times. Tama ba yung math ko? Na x-ray na sabay-sabay. Grabe. Ganyan i-describe ng karamihan yung pinsalang natamo ni Hisachi Ouchi. Sabi nila, na pagkatapos na pagkatapos agad daw ng insidente, agad-agad kitang-kita kung paano mag-deteriorate yung katawan nitong si Hisachi dahil pa lang doon sa impact ng radiation poisoning na natanggap niya. Agad-agad daw, nilimas yung white blood cells niya. Dahilan para mawasak yung kanyang immune system. Si Hisachi completely vulnerable. Napakarami niyang pinagdaanan para lang magkaroon ng tsansa na mabuhay pa si Hisachi. Kahit nakitang-kita po na nasisira na yung katawan niya, eh, ito yung nakakatakot na parte para sa akin. Pinaglaban pa rin po ng pamilya niya, no? At ng mga doktor na mabuhay siya. Ang nangyari po, eto na, si Hisachi dumaan sa napakaraming mga skin grafting na tinatawag. Natatanggal na daw kasi yung balat niya. Yung word pa na ginamit nila, di ba? Nalulusaw daw. So napakarami niya ring mga blood transfusions. At napakarami din ng mga stem cell transplants. Damang-dama niya po lahat ng pain na ito. Nagbibitak-bitak na yung katawan niya, di ba? Hindi ko na po pahabain pa yung description. Pero sabi ng marami po, naglilik na raw yung mga likido sa katawan niya. Umiiyak na rin siya ng dugo, which is nabanggit ko sa umpisa ng video na to. Tatlong beses na rin daw po siyang inatake ng, sa puso doon sa loob ng ospital. Marami yung nagki-claim na sinasabi niya na tapusin na. Tapusin na. Pero umabot pa ng eighty-three days. Naramdaman niya lahat ng buhay na buhay. Yung pain ng radiation, yung mga operasyon. Hindi ko po masasabi sa inyo, maaaring harsh ako dito, no, kung kasamaang palad ba na madidescribe ko to. Pero December twenty-one, tuluyan na siyang nawalan ng buhay. At sabi nila dahil sa multiple organ failure na raw. Ang harsh man pakinggan, pero may parte sa akin nagsasabi na shit, buti na lang natapos na yung paghihirap niya. Parang Kung ako lang ha, blessing yon, blessing na yon. Kung ako lang, maaaring magalit kayo sa sinabi kong yan, pero masisisi niyo ba ako, di ba? Ngayon, ito na yung tanong na medyo magre-raise ng ethical dilemma. Dahil na nga rin sa nabanggit kong yan, di ba? Bakit tumagal ng eighty-three days si Hisachi kahit na ang lala na nung sitwasyon niya? Base na rin sa nabanggit ko kanina, ang dami niyang mga medical treatments na pinagdaanan. At sabi nila, plot twist na naman, experimental daw yung iba dito. Hindi ko masabi ha, ako lang to. Conspiracy theory kumbaga. Ginamit ba nila si Hisachi para pag-aralan kung paano pagagalingin ang isang taong exposed sa radiation? Inuulit ko ha, ako lang yan. Walang ganyang claims anywhere. But you can't help but think. Because yun yun eh. As much as alam mong magsasuffer po siya, it is a scientific opportunity rin para pag-aralan yung sitwasyon niya para hindi na magsuffer yung mga susunod na makakatanggap ng kaparehas na sitwasyon. Gets nyo ba ako? Diba? Hindi ako yung magsasabi kung ano yung tama at mali. But I do feel like this is worth discussing. Sabi na marami na ang pagsubok na pahabain pa, no, yung buhay niya, kahit na mismo siya nagsasabi na tama na ay ethically wrong, unethical. Given na aram, alam na rin nila na eh, wala na siyang chance mabuhay. So that's something to think about. Kaya yung tatanungin ko, what would you do kung ikaw yung doktor? Ititigil mo na ba yung pain niya o ipaglalaban mo pa rin? Aftermath. Balikan natin yung bigger picture nitong buong insidente. Dahil nga wala silang emergency plan, walang public communication, di ba? Delayed nilang sinabi. Talagang nawindang po sila, yung J C O, naaligaga sila, na-confuse, nagkaroon ng panic, nagkaroon ng malawakang radiation testing po. Sampung araw mula yung insidente. Nagkaroon ng ten thousand check-ups dahil dito. Biruin mo ha, sa pagtitipid nila sa mga papeles para kumita ng mas marami, eh ang ending, mas lumaki pa yung inilabas nilang pera. Ang dami rin kasi nilang mga hinire na mga emergency workers. twenty-four hours daw yung mga nasa ospital. Sinasabi nila na kahit sinil na yung Tokaimura Nuclear Power Plant, mataas pa rin daw yung gas levels doon. Noong buwan din na yon, nag-set up sila ng mga booths para iproseso yung compensation claims para sa lahat ng apektado. Ang dami nila na-expose eh, di ba? May lasting effects sa mga yan. By July two thousand, over seven thousand compensations na raw yung naisettle nila. Overall, nag-agree ang J C O na magbayad ng one hundred twenty-one million dollars para sa lahat ng claims sa kanila. Ang malungkot lang din dito, lahat po ng mga residente within the three hundred fifty meter radius na puwersa mag-evacuate ng tuluyan. Pero binigyan naman sila ng compensation, pero ang kapalit nito ay hindi na sila magdemanda doon sa kumpanya. Sa ngayon, madalas na ginagamit po itong aksidenteng ito sa media para kahit papaano mayroong matutunan sa pagkakamali dito sa pangyayaring ito.
Third is, yung kaso ni Hisachi Ouchi ay isang madilim na paalala kung gaano kalala ang pwedeng kahinatnan kapag binabaliwala po natin ang mga safety protocols. At kapag nagka-cut tayo ng mga corners, X po talaga. Patunay din ito kung gaano kabagsik yung puwersa ng mga radiation. Hanggang ngayon po, no, hindi pa rin natatapos yung mga diskusyon tungkol sa matinding paghihirap na dinanas ni Hisachi Ouchi at saka sa mga etikal na katanungan na bumabalot dito. Mga usapin na patuloy na pinagdedebatihan ng mga doktor at ng mga siyentipiko. Sa huli, ipinapaalala ng kwentong ito ang kahalagahan ng mahigpit na pag-iingat sa paghawak ng mga nuclear materials at ang pangangailangan na tratuhin ng may habag ang sino mang nabibiktima ng kahit anong klase ng trahedya. Ito po yung question of the day natin. Uulitin ko lang yung tanong. Kung ikaw ang doktor at nakikita mo ang suffering ni Hisachi, ipagpapatuloy mo ba ang paggagamot sa kanya o ititigil mo na yung suffering niya? Magdadagdag lang din po ako ng katanungan because I feel like matagal na ring debate sa atin ng mga nuclear power plants eh. Nag-a-agree ba kayo na magkaroon tayo ng sarili nating nuclear reactors? I-comment nyo sa ilalim. Promote ko lang po yung aking TikTok at saka yung aking Instagram. Maraming maraming salamat na po in advance. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang ating kwento.